Oy.
Di ang kuan man ko na to, makarating agad sa uno.
Oy.
Lagi.
Uy.
Kasi nagpadala si Iba, si Kuan, si
Hey, isnabiro.
Di namamansin si
Ingo, si
Oy,
Abadi, oh.
Willie.
isnabiro. Nag, naka, nakaganon pa yan siya
Bade! Ano ra?
Ayun, ayun.
naka, ano. Oy. Eh. Ito pa yung mga noon?
Oo.
Silang dalawa?
Oo, sila.
Di ba may, may pinakawalan kayo?
Napay isa. Wala, oy.
Wala?
Wala, oy. Gisurrender na mo ang igsoon ni mga katong na kuan siya na polio.
Ah. Ano, may kasakit?
Wal nagkuan nahubag ang father pagkuman nagkuan na siya.
Magsuot ba? Ano kay malamig?
Oy, ang o, oy, ang uuwi nyo.
Bade! Ka kaabot man na dito man nila kalma.
Ang katong mga mutaon. <laughs>
Andito.
Oo.
Andito yung isa, oh.
Ay, may tatlo pa yan sila?
Oo, yung dinampot namin dyan.
Saan? Sa labas?
Marami pa nga ako dyan sa labas, eh.
Sa labas? Oh, mayroon nga sa labas.
Oo.
Uy! Ay, andyan din ikaw na sleep-sleep din ikaw dyan.
Asa man to ang bigla?
<laughs>
Huh? Nagtaka sila, Jenny, naglaki ang mga mata.
Ano man to? Hindi ko man to kilala.
Nandyan din ikaw.
Siyempre, mga busy ang mga tao, lisod pod.
Nag-sleep-sleep din ikaw dyan.
Asa man si Kuan?
Matulog na yan sila?
Ano naman na si Iba?
Matutulog na.
Oh?
Oo.
Iba.
Ay.
Asa si
Ay, na ano ko, sira ang cellphone ko pag nag-ano, daming litrang mal- matatay.
<laughs> Pare-parehas na yan.
Asa si Madam?
Ganon din yung mga cellphone namin.
Oh. Oh, mag, pag na,
Kasi nag-ano sila, parang nagbago yung ano ng Facebook. Di ba naiiba? Pag nag-type ka, naiiba, nakakainis.
hindi sa lahat, kahit sa ano, sa messenger, lahat.
Ah, yun sa'yo?
Na L C D yan akin. Oh, bakit?
Sa labas, marami akong pusa. Pinapakain din.
Marami nga doon.
Ah.
Na-sleep ikaw dyan, nalaki na yung mata. Magkamukha na silang tatlo. Ang laki yung mata nila. Ito namang isa, oh, inaantok na. Hello. Eh, saan man ang pwesto mo? Saan ang ano niya nito, Jen?
Dito yan, kay Binggot.
May panin sila kay mga buutan.
Sa kabila?
Dito.
Ay, sa kabilang ano naman siya?
Ah.
Kama.
Nasiksik yan kay Binggot silang dalawa.
Kaya pala nandito siya ngayon.
Unsa may imo ang kuan, create account na lang ta.
Uy.
Nantok na yan.
Ha?
Naantok na na na, naantok na ikaw.
Mag-create na lang kog account.
Ito yung kay Abo noon mo taon.
Dili, dili pwede kaming akong lumang kuan.
Kana siya.
Ito.
Oo.
Na kay lumang account?
Ko naman.
Oo. Pero di.
Kay balo ka sa password.
Ito yung binigay ng Amerikana.
Nara o.
Ayan.
Kinsa gabuta gahatag ana?
Ay, iniwan dito?
Dili, kinuha na mo sa ano, sa Al Jazeera.
Gigimo na, gimo dito sa Zamboanga.
Ito?
Oo.
Bagong, kinuha niyo, malaki na siya.
U A E.
Hindi, maliliit.
Ah, maliit pa?
Apat na taon na yun dito.
Kana gani akong kuan, kaning
Eh, matagal na pala ito.
Magka-ano lang nito ni Abudi, di ba?
email.
Akil Salasia at
Yang, oh, kasi dalawa lang to noon, di ba?
Oo, halos lang magkasabay yan sila.
Gmail. Unta na ta ko makasulod ha.
Ambot og kuan buhi pa ba na?
Ay, dyan sila magtae, dyan.
Malaki na ang ano niyan.
Diyos, naku, may magastusan,
Oo, meron din doon sa kusina.
Akil
magastos talaga. Oh, meron pang anuhan, oh.
Ay, magastos nga sila.
Sala.
Magbili pa kayo ng ano niyan, oh.
Pagkain nila.
Yung ano nila, taihan, oh.
Oo, pinakiluhan pa ng isda.
Tapos may ano pa, may isda pa ito.
May isda, may chips pa yan sila.
Ah, chips na kanila.
Oo. Isda tsaka chips. Alam mo nila yung kaldero. Ayan o, alam niya yung kaldero niya doon.
Ha? May kaldero din sila?
Yung kaldero niya siya sa sarili, alam niya yan.
Saan?
Doon sa kusina.
Ah, may kaldero sila sariling pagkain na nila.
Oo. Oo.
Na kanila. Ang uwi nito. Ang taray nito.
Nakikinig siya.
Hoy!
Badi, bibisita ka.
Dito ang ano, dito ang ano niya. Di yan ang pisto niya.
Ah, oo, diyan gusto niya. Pero mamaya punta rin niya kay Bingot.
Ay, magtatabi siya.
Doon yung tatabi sa kanya. Oh.
Ni, ka-o, ini to.
Magmuni-muni lang yan siya dyan. <laughs> Hindi na gumalaw.
Mm, ang taray, pero nakabuka naman ang mata.
Hindi na pwede?
Tapos ipaprint yan.
Ang tataray na no.
Ipapaprint?
Oh.
Ayan naman mamanchin yan no.
Ah, matay.
Purya buyag. Di.
Dungol yan, iba.
Ha?
Dungol yan siya. Masyadong ano yan, busi.
Ay, ito?
Mahilig makipag-away yan. Oh, awayin, awayin niya yan lagi, oh.
Ito?
Sige na ka na lang
Tingnan mo yung mata niya, oh.
Hmm.
akin.
Oh, hindi mang-away, no. Ah, naka, nakagano ng mata niya, oh.
Siluso ba? Ayaw niya tatabi dito.
Dili na pwede ko.
Ayaw niya.
Sa taihan, pupuntahan niya.
Hindi na pwede?
Ayaw niya pumunta. Ah, dungol na.
Pag mayroong ano, pag mayroong ano dyan, gusto niya siya lang mag-isa.
Ah. Siya lang.
Di mo ko na mabayaran.
Ay, ang taray ng mata naman yan, ay. Eh, naantok na ikaw dyan.
Nagkagigil lang.
Oh, kagigil silang dalaw, sila, oh.
Kaya lang, ano nga siya.
Tingnan mo yung mga kat... Pare-pareho silang katawan, pure buyag, no?
Ah, ah.
Tapos marami naman doon sa labas.
Marami doon pinapakain namin.
Ya, kawawa naman, mainit na yun.
Kawawa kasi.
No?
Grasya na lang natin yan. Magpakaon ta.
Oo!
Hindi ta mawalan, mawalan ng ano.
Yung sa amin.
Blessing.
Yung sa amin.
Doon sa amin marami pero wala kaming ipakain.
Tapos ano, meron doon mag ano, paka, minsan
Yung mga sobra-sobra nyo.
Eh, paano na, namili naman ng pagkain.
wala man. Magbili ako ng ano. Na,
Yung ang ginagawa ko dyan, pero kilala ano, pakain ako minsan, hinuhugasan ko yung chicken para maalis yung mga lasa niya, mga, kasi ayaw man nila ng amoy.
Oo.
oh, ayaw nila yung mga luto na ano. Ayaw nila.
Oo, bayani, ayaw man nila niyan.
Ayaw.
Hugasan lang yung ano, mga, <laughs> kahit yung isda nyo, kung may mga sobra, hugasan lang.
Minsan, ay nak, ay nako, yung magluto naman sa amin, ano lang.
Ito sila, hindi talaga yan sila kakain ng ano. May sarili talaga yan sila kasi pakulo lang yung luto nila.
Naisleep na. Naisleep na no. Isleep na yan. Isleep na yan eh. Tapos, uh, terno-terno pa kayo ng damit na?
Kasi number mo sa Pilipinas?
Wala. Oo, oh, may mga damit yan sila.
Tapos, laban-laban pa yung damit niya.
<laughs> Talo pang mga bata.
<laughs> Hmm.
Lucky, ano yan?
Ano naman yung, ano yung naano mo dyan?
Lucky!
Sinisingot mo?
Naaway. Mga basura.
Ha? Oo, gikuhit pa niya. Gikuhit pa talaga.
Basura yan, mami.
Kuhit pa talaga niya.
Iwin na lang ako akong gamitin daw.
Diyan lang ikaw.
Magastos sila, ay. Kaya ang chips lang, mahal.
Yung pagkain nila, ano, chips.
Mm-hmm.
Oo.
Tapos sa labas pa.
Sa isang ano nun, is, isang tao lang, isang ano lang pusa sa isang ano yun.
Inaano din namin ng chips. Kaya nga.
Eh, mano, four, five, seven.
<laughs> Ito mabait tuloy ito.
Ah. Ay.
Yan lang ang ano, kasi ano, awayin niya.
Yan siya. Taray. Hmm. Nangunguna.
Ito siya, tsaka yung isa doon, mabait yun.
Nantok ng mata, oh. Tapos isa dito.
Paliguan din yan?
Oo, paliguan din yan.
Okay, oh, okay lang.
Na-sleep na ikaw dyan, oh.
Okay lang ba?
Na, hindi ikaw away, Mimi.
Hindi sila mag... Wala man.
Na.
Na-sleep na ikaw dyan. Ha?
Paliguan na, kay katabi man namin matulog.
Mm. I-sleep na ikaw dyan, oh. Nantok ikaw.
Sanay na rin yan sila sa loob.
Nantok na ikaw.
Hindi man sila mga ano, kahit may pagkain niya sa lamesa.
Ayaw nilang anuhin.
Minsan lang pag may mga supot, mga ano, laruan ba nila, ibula-bula.
Ay, yung ano. <laughs>
Hindi naman makita mo, bit-bit na nila tatlo.
Oh!
<laughs> Yung plastic na ano, bula-bulahin na nila eh.
Oh! Ala. Dabadi. Ay, yung mata ko, no.
Okay na, nag-okay na.
Wala pa.
Buddy. Come na, buddy na, buddy. Mm, oo, oh, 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 ang ano nyo, oh, C R nyo. Hi. Hi.
Hello po, patulong naman.
Ching. Labas ikaw?
Patulong naman.
Hmm?
Rescue.
Yung sa itra,
Ikaw? Hmm. Chichi. Labas ikaw. Gusto niyang lumabas yun.
yung kay Salasia na sumibo.
Oo.
Labas ikaw?
Kasi pinapalabas namin yan tuwing umaga doon.
Mm. Labas ikaw dito? Nga, gusto niyang lumabas, oh.
Ah, okay, sige pa, sige pa. Sige pa, salamat. Salamat po.
Labas ikaw doon? Gusto talaga lumabas, oh. Ba- bakit siya gustong lumabas, Jen?
Passport ni mo.
Gusto niya sila magtambay doon.
Ah, doon. Kasi may nakikita siya doon, ano.
Oo. Sasara namin yung pinto, doon yan sila natambay. Kaya may mga screen naman doon, di sila
Ah.
Ano, Chichi Burichi.
makalabas.
Mm.
O tuwing hapon, doon yan sila.
Asa ang to Celia?
Hapon, tapos umaga.
Ah,
Pinapatambay namin yan doon.
nag-aantay na magbukas ang pinto. Ito namang isa lagi nakasilip sa labas.
Oo.
Ito namang isa lagi nakasilip ka. May nakikita siya dyan.
Isa walang pakialam. Masama siguro pakiramdam nito.
Hmm?
Eh, masama pakiramdam mo?
Nalabas ikaw? Dito labas?
Eh?
Ha? Hindi man pwede maglumabas.
Passport address sa Pilipinas.
Hindi man pwede lumabas.
Asa mo tato sa?
Ah, hindi. Passport.
Hindi, di, isa lang sa.
Miming? Hindi man labas dito, Miming.
Yun lang pala eh. Passport tsaka address lang sa Pilipinas.
Hmm? Hindi man labas
L.
Tapos telephone number.
pwede.
Yun lang yata eh.
Dali.
Leon B.
Miming. Hindi man pwede maglabas. Mainit man sa labas. Na? Mainit man yan sa labas kasi.
Ito nalulungkot yata ito kay pauwi ako.
<laughs> Nakara nakaramdam yata siya.
Naramdam yata ito.
Nakaramdam siya.
Kaya nga.
Na.
Ang sa to yung number ni Pan?
Lungkot siya eh.
Wala siya pakialam.
Masama pakiramdam niya ka na sumuka siya.
Ah?
Hmm.
Ah, sumuka?
Kagabi pa.
Mm-mm.
Ramdaman niya siguro, nakita niya ang mga bag.
Nakaramdam yan. Kay, nag, kay nagliligpit-ligpit.
Ay, wala siyang imik.
Wala siya pag ano. Oh. Uy, lungkot-lungkot man yan.
Ay, tawon.
Kay aalis man ang mama yan bukas yan. Maiwan man yan ng isang buwan yan.
Wawa. Wawa man yan.
Mm.
Siya kasi ang katabi ko lagi.
Namimili din siya katabi.
Mm-mm. Dito lang talaga siya.
Diyan lang sa kanya.
Ah, pag humiga naman ako doon, higa din siya doon.
Doon, lipat din siya doon.
Lipat din siya. Hindi man din niya naman kay Binggot.
<laughs> Namimili din.
Yung dalawa lang, oo.
Kasi alam niya mayroon ng dalawa.
Oo. Si Abadi mo lang nung nakagat niya ako, hindi niya nag-ano sa akin.
<laughs> Ay, nangagat siya sa'yo.
Ito, oh. Mga buhay na to.
Uy, ang laki!
Di ba, nagpa-inject ako nito, oh.
Isang beses lang yung ginanon?
Oo.
Hinawakan niya dito, tapos dito yung
Ay, hinawakan ka talaga.
Bakit?
hindi kasi hindi siya nakala.
Ah.
Eh, paano? Alas dose, alas siyete pa daw ang flight. Baka hindi pa alisin nung amo ng maga.
Nagreklamo nga ng alas dose, wide time daw.
Ganun. Grabe naman.
Oh.
Alas kwatro,
Hindi marami
Si, si babae, ang daming
ah, alas dose pa sila aalis dito, galing.
daldal.
chat-chat.
Alam niya naman pagdating doon, hindi ka lang uupo,
Kaya,
Sa, sana kung alas
marami.
Yung
kaya nga,
onse,
ulo, makaintindi.
kaya, kaya, kaya sinabihan ko siya na dapat malaki ang ano, oras kasi nga pagdating doon
Salasya. Oh,
Oo.
magtimbang-timbang pa kami.
Salasya,
Magtimbang pa, magbalot pa.
Tapos pag may kulang yan, mag ano yan, magdag,
uh, ano ba to?
Kaya nga, magbawas, mag-ano.
magbawasan ko pa yan, sabi ko.
Salasya Sumibo Akil.
Tapos sabi niya, bakit ni ano, yan na. Eh, siyempre madam, anuhin namin yung,
Oo.
Ano pa bang pakialaman na niya?
yung,
Eh, uwi naman na.
Tapos nag-iisa ka lang dyan.
yung kilo na twenty-three.
Sino mo yung chismosa, oh.
Chismoso, oh.
Agigatay.
Kikinig, oh.
Video ka. Di ko, di ko rin video.
Ito!
<laughs>
Chismoso.
Gagatay.
Ay, yung buntot niya, oh.
Mm, pa ganun-ganon pa eh. Mm, oo, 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 mm. Mm, hikap ko sa buntot.
Na, di. Ah, sige po, salamat po, salamat.
Eh, hikap ako sa buntot. Mm, hikap ako sa buntot.
<laughs> Ah, sige po, salamat. Okay.
Mm, hikap ako dito, oh, mm, na.
Oo man na. Ate, amot doon sa...
<laughs> Bakit kayo nabutan kayo ng ano sa kanya?
Hindi, ang daming pipil-upan.
Sa kanya, ilang ano lang. <laughs>
<laughs> Naabutan ng
Tina, ang tinan, ang tin, ang tinan, ang tinanong lang niya yung, yung flight
Mala- malakas kasi ano din. Alam niya ba? May mouse kasi.
Yung at, ah, ah.
number, tapos pangalan.
Na ano man gud dito.
Hmm?
Suman.
Sa akin nga, sabay niya na sa ticket, binigay agad.
Hmm. Nap ako, oh, na, iyo, nagalaw ako, um, no.
Sa sunod nga, di na. Sabihin na kay Lulu, Lulu, doon na lang pag mayroon pa yung
Hala.
Oh, para lahat ng ano, siya na nag-asikaso.
ganyan.
Galaw ako, oh, na. Galaw ako, na.
Mga O E C na yan, kung ano-ano.
Dito na siya matulog. Then pasagdan ako na sila. Mag-ilog na na silang duha dito na ako.
Inig mo, lipat na ka dito.
Kung mauna ni siya, ah, kumusta ka tong isa, ah, may di na awa yun.
Mm. Away.
Lingon siya, oh, lingon siya, oh. Chinichismis daw siya.
Unsay buhatan po na ko tong isa pod, kung mo adto siya na ako,
Oh. Oh. Mm.
Puro nagkwarta ha, si Badiday Boy.
musiksik din sa akong gilid, kay parang di makitaan niya.
Ah, musiksik din siya, pwede makita niya.
Oo, oh, oh, parang di makitaan. Kay kung makitaan, ah, sampalungon.
Suko.
Ma manang manampalong man na.
Duolon gid niya.
Dungol nga yan.
Ah, oh!
Anaan doon.
Ilang beses na ako nasampal niyan.
Manampal din?
Ah, manampal na.
Oo.
Kasi aba, si Lucky, manampal din yan.
Sagbari.
Ang maasar.
Manam, manampal man na.
Oo, oo, bugay kay. Ah, sa kano?
Adi ang mali.
Buntot. Ah, ay, unlan-unlan pa.
Kilala niya pa si...
<laughs>
Kilala niya pa ba si Abon?
Kilala niya?
Hmm, kilala niya pa si Papa Abon niya.
No, no, no. Una nila dahil wala na dito mga picture-picture dahil yatay.
Oo nga, nag-picture-picture ka pa.
Ganda naman ang unan mo dyan. Sino ka naman dyan?
Si Don Pipot.
Doon pipot ka dyan. <laughs> Sa kaunan pa, oh.
<laughs> Nagkaunan pa.
Oh, no, no. Asan ako ni Sir?
Galing mo dyan, ah.
Asan ako sa sa Russia?
Uh, diri sa
Kung kanina pa kayo humingi ng tulong kay Sisi, kanina pa natapos.
Abudi! Abudi!
<laughs>
Uy! Ang I naman yan.
Yung buntot niya, oh.
Ang O A naman yan, ha? Ang R E yan, ang R E yan.
Mahulog na na yung undan.
Oh, picture,
Sana nga.
Ala, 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 ala.
picture.
Diba? Nag-imagine siya.
Picture.
Ala, ala, ang tainga.
Parang antina.
Mm,
Okay,
Ah, ala,
Ay,
pagigil pa.
ala, ala.
ay, alam mo noon, mutain ka lang.
<laughs> Puno ng sipon.
Alam ko yon. Alam ko yon, mutain ka noon.
Na, tingnan mo, Jeline, yung buntot niya, Jeline.
Hmm? Ha?
Natuwa siya ba, inaanohan siya, oh.
Naki, na, nagalit, oh, nagalit.
Ah, huwag mong galawin.
Wala ka, nagalit. Ay, na, wala nang una, nahulog na. Bleh. Galit man siya, Bing, inano mo, Bing. Eh, na, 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 na,
Ala.
Ah, ah, nagalit na.
na, napalo.
Huwag mong galawin.
Musukol na, buwangan na.
Sukol siya, no?
Oh, musukol na, oh.
Ah, sukol na.
Maldita, no?
Oo.
Mana, pag.